Ayan, akyat tayo dito sa tulay. Ang ganda tingnan, no? Ano guys. O, ayan. Sarap pala mamasyal dito. Ayan. Ayan, Chinatown. Ganda maglakad-lakad pala dito guys. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda. Ngayon ako nakakuan dito guys, napunta. Ang linis pa ng dinadaanan. Saka mga halaman yung nasa gitna, oh. Ayan. Grabe, ang ganda ng view. Ayan. Ganda, wala ka talaga masabi. <laughs> Hindi na ako nakapagsalita guys, ha. Ganda talaga ngayon. Ang linis ng kan dito. Ang linis pala ng tulay. Kagandahan dito, namumulaklak pa yung mga bulaklak sa gitna, oh. Ayan, yung Jones Bridge. Ayan. O, di ba? Ang ganda ng view. Grabe, ganda ng view talaga dito, ah. Yan lang yung post office. Tapos ang harap niya, Manila City Hall din. Ito kasi tagos naman ito, papuntang ng Divisoria na yan.
Ayan mga guys, ang view, oh. Makikita mo napakaganda. Ayan. First time na nakapunta rito si Papa Lon. Ayan. Ayan, oh. Grabe, ang ganda. Ayan mga guys, oh. Ayan, di ba? Ang ganda ng view. Ayan mga guys, ah, papasok naman tayo dito. Papunta tayo doon sa tulay sa kabila. Ayan. Ang lakas pala ng tubig dito. Ayan. Ang ganda pala maglakad dito mga guys. Ayan. Makikita nyo naman, ayan yung ating nilalakaran, no? Maganda. Ngayon natatawid tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan. Tumawid lang tayo. Ngayon, uh, mamasyal tayo dito. Yan, habang naglalakad-lakad tayo dito, namamasyal tayo. Ang ganda. Sarap maglakad pala. Lalo dito pala sa kabila mga guys. Ayun oh. Ang ganda pala oh. Ayan oh, sa kabila mga guys. Ang ganda pala. Grabe. Ito hindi pa tapos pala paggawa to. Oh. Ayan. Sa mga susunod na mga kanto, makikita natin gaganda na to. Kasi hindi pa tapos yung gawa nila dito. Ayan.
Ayan ang kwansang bridge ng Binondo. Binondo. Ayan. Ayan mga guys, ang ganda oh. Ang ganda tingnan. Sarap pala mamasyal dito pag lalo sa gabi mga guys. Napakaganda. Yan yung mga water lily kasi ta uh, daming pumapasok ng water lily kasi high tide. Daming pasyalan pala dito. Ngayon lang ako guys natutuwa, ngayon lang ako napamasyal dito. Ah, puro Manila Bay yung ating ina-upload. Ngayon nakarating dito si Papa Lon, no? Totoo pala yung sinasabi ng mga kaibigan na maganda rito mamasyal lalo pag sa hapon. Kasama mo yung pamilya mo. Ang dami daw namamasyal dito pagdating ng hapon. Ayan. Yan yung tulay. Dami, may mga tao doon sa taas, oh. Ayan mga guys, oh. Ang ganda tingnan. Ayan. Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Akyat tayo dito guys para makita natin. Ayan. Ang ganda pala, oh. Oh. Dagat man kasi yung kabila. Ayan. Mga water lily. Grabe. Huh? Ayan mga guys, ah, naglalakad tayo dito. Ang ganda, oh. Ang ganda ng view dito. Ayan, nandito tayo sa bridge ngayon sa uh, Binondo, Intramuros. Ayan. Ang dami naman nagpa-picture. Ayan, bawal, te. Te. Bawal yung mga motor niya dyan. Baka makuha kayo dyan. Bawal yung motor dyan kasi highway ito eh. Makuha kayo dyan. Ayan mga guys, so, kasi sinabi ko lang kasi sila yung motor nila kasi bawal yan dyan.
Ang dami mga bata nagpapicture dito mga guys. Ayan. Kung mapapansin nyo. Ah, ang gagawin natin, bababa tayo dyan, papunta doon, ikot, tapos sabay uwi na. Ayan, mga namamasyal. Ayan guys, ang ganda. Ayan o. Oh. Diba? Tanaw na tanaw mo. Ang ganda. Ngayon, ah, magbababa tayo dyan, maglalakad tayo papunta doon. Ayan na yung ano, ah, Manila Post Office. Yung mga water lily, tinatangay pabalik. Kasi high tide. Ayan, ang view, oh. Ang ganda. Ayan guys, ang ganda. Ayan o. Oh. Diba? Tanaw na tanaw mo. Ang ganda. Ngayon, ah, magbababa tayo dyan, maglalakad tayo papunta doon. Ayan na yung ano, ah, Manila Post Office. Yung mga water lily, tinatangay pabalik. Kasi high tide. Ayan, ang view, oh. Ang ganda. Eh mga guys, ah, nagla bababa tayo dito. Pababa na. Tapos ah, ikot lang tayo dyan sa kabila. Tapos sabay papunta doon sa labas para makauwi na rin ako. Gutom na rin kasi ako. Yan, ang ganda talaga pala dito. Ayan, oh. Daming ilaw, oh. Ayan. Ang ganda, oh.
Ayan, lalakad na, palakad na tayo, papunta na tayo dun mga guys ah. Yan, tinatangay kasi yung mga water lily, may kasamang basura. Ayan. Ayan mga guys, oh, ah, ah, papunta na tayo doon, nagla, naglalakad na tayo. Shout out ulit sa ating mga kana, sa ating lahat ng mga viewers, sa ating mga subscriber. At shout out ulit sa kay Ma'am uh, Sonia Taston. Ayan. Kung tama ba yung pronunciation ng apelyido mo yung ma'am, uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan sa buong pamilya mo. Ayan, shout out sa iyo. Andito ngayon si Papa Lon sa uh, Manila. Dito tayo muna nagba-vlog. Kasi uh, sinabihan kasi ako ng aking kaibigan din vlogger na pasyalan ko kuminsan to, itong Jones Bridge dito. Kasi Binondo to. Ito pala yung kabila yung Jones Bridge. Ayun. Ito naman yung Binondo. Uh, Intramuros Bridge. Ayan. Ayan ang Jones Bridge. Kaya dyan tayo kanina galing. Kaya napakaganda, first time ko na pumunta rito at malinis dito. Ganda. Maliban na itong mga water lily kasi yung water lily naman kasi uh, dala na yan ng mga agos ng tubig. Galing yan sa kabundukan, sa mga malalaking ilog. Kaya lang bumabalik kasi sa taas ng pataas yung tubig eh. High tide. Ayan. Kaya hindi talaga maiwasan yan. Pero maganda yan sa ating mga kababayan, sana kung hindi hindi sila nagtatapon ng mga basura sa mga kung saan saan lang ba. Para malinis. Maganda, ganda kasi pasyalan dito. Napaka-the best yung pasyalan kasi alam mo kung hindi, walang nagtatapon ng mga basura, napakaganda ng tanawin dito. Napakalinis, magandang pasang Manila. Daming pasyalan. Ito pala nga yung napuntahan ko mga guys. Pero tingnan mo, kasi sa mga kababayan din natin na mga pasaway, yung mga nagtatapon ng basura, kung saan saan lang man tinatapon yan, binabalik pa rin yung mga basura. Kaya pag wala kang disiplina, wala talaga. Ayaw nila yung malinis ang lugar. Gusto nila yung, baga, yung madumi. Hindi naman kung ilan-ilan lang man yan dyan, yung mga, kumbaga, yung mga pasaway lang, yung walang pakialam. Mga ilan-ilan lang man yan. Ayan, napakaganda oh. Yan yung Jones Bridge. Ayan, dito tayo naglalakad-lakad mga guys. Sarap oh. Yan ako mga pauwi na ako guys. Uh, putulin ko na to dahil tayo uwi na rin. Ayan. Sa lahat ng mga subscriber ko, uh, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.